Kamusta mga kaibigan? Napansin niyo ba yung reaction ni Manny Pacquiao nung nakita siyang kasama ni Jinkee sa laban ni Eman Bacosa?
Oo, talaga namang nakakatuwa. Nakita mo parang proud na proud siya sa anak niya at nakakaramdam din siyang kasiyahan dahil nakikita niyang nagmi-mature ang bata sa larangan ng boxing.
Hmm, tama ka, Jen. Eh, sabi nga ni Manny, at least nakikita namin, parang ah, nakikita nila ang growth ng anak niya, ang pagiging mature ng bata sa field na pinili niya. Yun ba? Boxing.
Tama, tama. At nakakatuwa rin na sabay nilang sinusuportahan ang passion ni Eman. Kahit na hindi na siya mismo ang bumabangon sa ring, binibigay niya ang kanyang pangaral at suporta.
Yep, yes. Eh, dagdag pa, simple pero inspiring ring advice niya kay Eman. Mahirap, pero um, hard work lang. Parang um, straightforward pero may lalim. Parang it's like, no shortcuts, hard work talaga ang kailangan.
Exactly. Pero, alam mo, nakakatuwa ring marinig ang pagmamalaki ni Manny. Parang na-feel niya na kahit hindi na siya ang aktwal na nakikipaglaban, enjoy pa rin siya. Mas ganado ako manood kaysa ako ang lalaban.
Hmm, sabi nga, hindi lang yan, pati na rin yung pagsama nila ni Jinkee sa laban, naging simbolo yan ng solid family support. Parang um, kahit sa gitna ng pressure, nandyan ang pamilya.
Oo, nakaka-inspire talaga makita ang ganitong bonding ng pamilya. Pero, may isang aspeto akong napansin, parang may konting tema rin ng pagharap sa hamon sa buhay, di ba?
Tama. Sa interview din, may nabanggit si Manny tungkol sa flood control projects at corruption noon. Sabi niya, noong araw nagsisigaw ako sa taong bayan, grabe ang corruption.
Mhm, bagay yan.
Eh, sabi niya rin na nagpray siya sa Panginoon para mailantad lahat ng katiwalian, parang lalabas lahat ng katotohanan. Dito natin nakikita ang pagiging prinsipyal niya.
Oo, kasi kahit sa pagiging atleta, nasasanay siyang malakas magsalita sa isyung panlipunan. Parang, sa kabila ng sports, may malalim na pananaw din siya.
Ah, totoo, may iba pa siyang venture na in-launch, yung MannyPay. Ayon sa kanya, hindi ito para makipagkompetensya sa GCash, kundi para um, lessen the burden sa pagproseso ng mga payments.
Mhm, oo nga.
Ang saya nun kasi mas mababa ang fees at may upgraded technology pa para hindi basta-basta ma-hack. Parang it's like advanced na system compared sa luma.
Pero may tanong ako dyan, hindi ba dapat mag-focus muna sa pagpapalakas sa sports bigla, imbes na sabay-sabay mag-pursue sa negosyo?
Well, interesting point dyan. Alam mo, sa kaso ni Manny, parang strategic thinking ito. Kasi kung ang talent mo ay diversified na, maari kang magbigay ng inspirasyon sa maraming aspeto, hindi lang sa larangan ng boxing, kundi pati sa business at serbisyo sa tao.
Oo nga, pero may konting challenge dito. Tingin mo ba na makakayanan ng tao yung sabay-sabay ng pressure sa sports at business?
That's a fair question. Nako, hindi madali, pero yan nga ang point na hard work lang. Para sa isang champion, mahalaga na maging disiplinado at determinadong pagharap sa anumang hamon.
Tama, at may natutunan din tayo dyan. Parang ganon, kahit may failures, kailangan lagi nating lumaban at manatiling tapat sa ating prinsipyo.
Oo, at isipin mo rin, yung pagsama ni Jinkee at ni Manny, isang magandang halimbawa kung paanong suporta ng pamilya ay susi para sa tagumpay. Maliit man o malaki, yung bonding nila kamangha-mangha talaga.
Tumpak, napaka-relatable rin sa mga ordinaryong tao, hindi ba? Lahat tayo, kahit sa simpleng paraan, mahalaga ang may sumusuporta sa atin sa bawat laban sa buhay.
Mm, exactly. At di lang yan sa sports at negosyo, pati na rin sa pagharap sa mga issue sa lipunan. Si Manny, bilang dating senador pa, nagawang ilahad ang kanyang saloobin tungkol sa katiwalian na noon niyang naranasan.
Tama, mahalagang tandaan na kahit sa iba't ibang yugto ng buhay, ang prinsipyo ng integridad ay hindi dapat mawala.
Yep, sobrang totoo. Nakakatuwa ring isipin na kahit modern na siya ngayon, nakikita pa rin natin ang dating tapang at determinasyon ni Manny. Parang, um, parang legacy ng sports at public service na naipasa niya sa kanyang anak at pati na rin sa bansa.
Oo nga at alam mo ba, parang natural na evolution lang din iyan. Ang pagbabago ng henerasyon ay may kanya-kanyang hamon. Pero ang support system, prinsipyo at dedikasyon ay nananatili.
Hmm, oo talaga. Eh, may kwento pa tungkol sa Thrilla in Manila two kung saan ipinagdiwang ang ikalimampung anibersaryo ng Thrilla in Manila match na kasaysayan sa boxing. Ibang klaseng event yon at si Manny pa rin ang nag-promote.
Nakakabilib din isipin na kahit high-profile events, nanatili siyang humble. Ang pagpapahalaga niya sa kasaysayan ng boxing, pati na rin ang pag-aalaga sa bagong henerasyon tulad ni Eman, ay nagbibigay ng legacy na maipagmamalaki.
Exactly, yes. Oo, and hindi lamang yan, nagbigay pa siya ng patunay na ang sports ay hindi lang laban sa ring, kundi laban sa buhay. Parang sinasabi niya, ipagpatuloy ang laban kahit mahirap, sa pag-ibig, sa pagsusumikap, at sa pagkakaisa.
Hala, parang sobrang hugot yan, di ba?
Pero may magandang punto ka kasi kahit tayo, may kanya-kanyang laban na kinaharap araw-araw.
Mhm, tama. And siguro kung titignan, ang ideya ng MannyPay ay nagpapakita pa nga ng commitment niya sa pag-improve ng buhay ng mga tao, hindi lang para sa kanya, kundi para sa taumbayan.
Oo, yung layunin pala niya ay lessen the burden sa pagproseso ng payments. Parang ipinapakita niyo na kahit gaano kasikat, dala mo pa rin ang malasakit mo sa iba.
Exactly, yes. Eh, marami pang pwedeng pag-usapan sa mga ganitong topics, di ba? Mula sa sports hanggang sa negosyo at social issues, lahat yan ay magkakadugtong.
Totoo, pero may isang bagay akong gustong tanungin. Sa palagay mo ba, magiging inspirasyon ba si Eman sa future ng boxing katulad ng naging legacy ni Manny?
Sa tingin ko, oo, si Manny ay kilala bilang people's champ at kung maipasa niya yung passion at values, siguradong magiging malaking inspirasyon si Eman. Parang, it's like naglalagablab ang dugo ng isang champion sa kanya, di ba?
Oo naman, pero sana lang hindi mabigatan ang bata sa expectations. Minsan, 'di ba may pressure din diyan para mamana ang titulo o pangalan?
Legit na concern yan. Kaya nga mahalagang maalalahanin ang pag-unlad at maturity ng bata bago ipwersa ang malalaking expectations. Ang suporta ng pamilya, tulad ng ipinakita nina Manny at Jinkee, ang tunay na nagbibigay lakas.
Kayang-kaya nga nilang balansehin ang pressure at ang pagmamahal. Sa huli, lahat tayo, mga bata man o matatanda, kailangan natin ang ganitong uri ng suporta at inspirasyon.
Tama, yes. Kaya, habang sinusubaybayan natin ang mga laban ni Eman sa ring at ang mga bagong ventures ni Manny, natututo tayong lahat ng aral sa determinasyon, integridad, at pagmamahal sa pamilya.
Oo talaga, napaka-engaging ng kwento ni Manny at ng kanyang pamilya. Mukhang maraming aral na maaaring mapulot sa kanilang karanasan, hindi lang sa sports, kundi pati sa buhay.
Mm, exactly. Salamat sa pakikinig sa ating talakayan, mga kaibigan. Hanggang sa muli, patuloy nating suportahan ang bawat laban, sa ring man o sa buhay.
Salamat at patuloy nating alalahanin na sa bawat pagsubok, nandiyan ang inspirasyon ng mga taong tunay na may malasakit sa bayan.